Ladies, ito ang mga sinasabi ng mga kalalakihan na dapat maging warning sa inyo. Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, mga sinasabi ng lalaki na dapat magsilbing babala sa inyong mga kababaihan. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, ito ating aalamin. Number one, ito yung it's your fault. Kasalanan mo. Kapag uh, yung partner mong lalaki ay madalas sabihin yung mga ganyang pananalita against you, masamang pangitain yan. Yung mga ganyang kalalakihan ay may mga narcissistic tendencies, okay? Yung mga ganyan na ipinapasa ang blame sa kanilang kapareha, walang magandang maidudulot yan sa isang relasyon. Madalas, toxic ang ganyang sitwasyon. Diyan nag-uumpisa yung mga problema kapag ang lalaki na yan ay paulit-ulit na ibinabaling ang mga blame or kasalanan sa iyo na ikaw ay wala namang ginagawa, di ba? Ito ay ginagawa para yung sisi ay mapunta sa iyo at sila yung magmukhang mabuti, ganon. At ikaw yung mali, ikaw yung may kasalanan. So ladies, kapag ganyan ang sinasabi ng lalaki sa iyo, napakalaking babala yan. Huwag na kayong pumayag na maging ganyan. Number one. Number two, ito yung you are too sensitive. Napaka-sensitive mo naman. Ito ulit ay isang toxic na ginagawa sa isang relasyon, di ba? Sinasabihan ka na napakasensitibo mo naman. Ibig sabihin, na-invalidate yung mga feelings mo, yung mga opinion mo, yung mga sinasabi mo ay nawawalan ng validation dahil sa sinasabi niya na napakasensitibo mo. O, di ba? Ngayon, ikaw tuloy ang magtatanong sa sarili mo, totoo nga ba? Baka nga, baka ako naman ay sobra namang pihikan, sobrang sensitibo, ang arte-arte ko yata, kaya kung ano-ano na ang mga nakikita at napapansin ko. No, no, no. Merong valid feelings, may mga valid reasons kaya ka nagkakaganyan, okay? At yung ginagawa niya sa iyo ay isang uri ng gaslighting. Ngayon tuloy, natatanong mo sa sarili mo kung tama nga ba ang mga sinasabi niya. Baka nga ako ang mali. Ganun na yung perception mo sa mga nangyayari sa inyong dalawa. Pero ang katotohanan niyan, siya ang nagmamanipula doon sa mga nangyayari sa inyo. At isa yan sa mga dapat maging babala kapag yan ang mga sinasabi ng lalaki sa iyo. Style ng mga lalaki yan para umiwas sa mga kaguluhan or sa mga pagtatanong or kung ano man yung gusto mong malaman sa kanya, okay? Number two, Number three, eto yung I never said that. Hindi ko sinabi yan. Eto na naman tayo sa mga todong denial, di ba? Maraming ganito. Yung tila ba ay nahuli mo na sa sariling bibig or nahuli mo siya mismo sa akto, pero itinatanggi pa rin niya. Nagdi-deny-deny pa rin siya. Kahit anong gawin mo, wala kang mapapala kasi todo deny. At isa yan sa mga pagdi-deny na ginagawa. Sasabihin sa iyo, wala naman akong sinabing ganyan. Eyan ka na naman, nag-iimbento ka na naman ng kwento. O, di ba? Yung mga ganyang mga sinasabi ng lalaki, napakalaking red flag yan. Style ulit yan para lumusot sa kanyang mga pinasok na kaguluhan, sa mga kalokohan niya. Ayan, gumagawa siya ng mga ganyang mga sinasabi para lang baliktarin or i-manipulate yung sitwasyon. Okay? Kaya kapag laging ganyan ang sinasabi ng lalaki sa iyo, huwag mong itolerate yung mga ganyan. Binabaliktad ka niya. Ikaw tuloy yung napapaisip na, oo nga, baka nga tama yung sinabi niya at ako naman yung may problema. Ganun tuloy ang nangyayari sa iyo ngayon. Okay, huwag kang pumayag na ganyan. Number three. Number four, if you really love me, you would do anything for me. Kung mahal mo talaga ako, gagawin mo lahat para sa akin. Nako, ito ay mga pananalita or reasoning ng mga kalalakihan or mga tao na makasarili. Yan ang statement kapag uh, kaligayahan lang nila or pansarili lang nila ang iniisip nila. Kasi pag ganito, wala na, parang wala ka ng kwentang partner. Minamanipulate ka na. Ito ay isang blackmail, okay? Anong klaseng partner yan? Kailangan bang i-prove? Kailangan bang gumawa ng mga bagay-bagay para masabi na mahal mo siya? Of course, may mga bagay na ganon, pero hindi yung gagawa siya ng isang setup or rule na dapat mong gawin para patunayan ang pagmamahal mo. Hindi pwedeng ganyan. Tapos kadalasan pa dyan, para patunayan ang pagmamahal mo, kailangan ibigay mo yung sarili mo. Madalas ganyan, di ba? Huwag kang pumayag na ganyan. Hindi, never. Ang tunay na pagmamahal, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. Okay? Never. Kung ano yung ikaw, yun ang ipakita mo. Huwag kang magpanggap. Kung hindi ka niya tanggap, so be it. Next move, move on. Maraming ibang lalaki dyan. Kaya yung mga ganyang pananalita na kailangan mong i-prove yung sarili mo sa kanya, wag, wag, wag. Kapag ganyan ang sinasabi sa iyo, naku, sabihin ko, sipain mo na yan, okay? Nakakainit ng ulo ang mga ganyang uri ng kalalakihan. Mahinang nilalang ang mga ganyan. Number four, Number five, eto yung you are overreacting. O A ka naman eh. Nai-invalidate na naman yung mga sinasabi mo. Ang nangyayari tuloy is eh, yung mga opinion mo, observations mo towards sa kanya ay hindi tama. Kumbaga ay walang validation, nai-invalidate yung mga observations mo sa kanya, yung mga sinasabi mo sa kanya dahil ikaw ay nag-o-overreact. Ganyan ang sinasabi niya sa iyo para tumigil ka na, para questionin mo ulit yung sarili mo. Ganyan naman yan eh. Paulit-ulit lang yung mga ganyang mga pananalita. Katulad ng mga una kong sinabi, magkakarugtong yan. Ang mga ganyang banat, sinasabi lang yan para pagdudahan mo yung sarili mo. Mapapaisip ka talaga. O, di ba? Ngayon tuloy, ikaw tuloy ang nanahimik. Nag-iisip ka. Nako, oo nga no, baka nga naman naging sobra yung actions ko. Naprapraning na ako. Hindi naman yata tama. O, di ba ngayon, ikaw na yung nagmumukhang engot, di ba? Ganun yun. So ladies, kapag laging sinasabi ng lalaki ang ganyan, mag-isip kayo, warning yan, babala yan na hindi totoo yung mga sinasabi niyang nagre-react ka lang or nag-o-overreact ka. Tama yan. Meron tayong instincts, lalong-lalo na sa inyong mga kababaihan. Diyan kayo magaling sa pakiramdaman na yan, okay? Need mo siyang kumprontahin at kapag sinasabi niya ang mga yan, huwag kang magpapaniwala. At yung mga pananalita niya ay walang laman at walang kwenta, okay? Gusto lang lumusot. Number five. Number six, no one else will love you like I do. Walang ibang magmamahal sa iyo na tulad ng pagmamahal ko sa iyo. Ay, grabe naman. Ano siya, artista? Ano siya, bilyonaryo? Para sabihin yung mga ganyang mga salita, di ba? Yung mga ganyang pananalita, napakasama na agad ang uh, dating, di ba? Bakit? Siya lang ba ang lalaki sa buong mundo? Napakarami dyan. Yan ang sinasabi ng mga lalaki kapag ramdam na ramdam nila na para kang nagkukumahog, patay na patay ka sa kanya. Kapag nakikita niya na habol na habol ka, parang siya lang yung lalaki sa mundo na wala nang iba. Kaya niya sinasabi yan sa iyo. Ngayon tuloy, ikaw naman, kaawa-awa yung itsura mo kasi, di ba? Sasabihin niya yung mga ganyang salita, iisipin mo na naman, oo nga, sobrang mahal na mahal niya ako. Wala na sigurong magmamahal sa akin ng ganyan. Siya lang. Nako, huwag kang magpapaniwala dyan. Pakiramdam mo lang yan kasi sa kanya ka lang nakafocus. Hindi mo pa naranasan ang ibang uri ng pagmamahal na pwedeng maranasan sa ibang lalaki kasi sa kanya fixated ang lahat-lahat, di ba? Akala mo tunay na pagmamahal pero manipulation ang ginagawa sa iyo, okay? Huwag na huwag kang magsettle sa ganyang lalaki. Umalis ka sa ganyang uri ng relasyon, okay? Number six.
So, yan po ang iilan sa mga pananalita or sinasabi ng lalaki na sana maging babala sa inyong mga kababaihan, red flags. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.